Gawang Tito Jim. Ayan na, inailatag na yung isang ano. Re-ready na yan. Bubuusan na lang yung kakabitan. Dito doon, dyan pinapakabit, oh. Dyan. Dyan, dito, dito. Itong poste na to. Ayan. <laughs> Ayan. Hmm. Dito ito kakabit yung poste. Papunta dun sa poste ngayon. Dun sa labas, sa kabilang banger. Okay. Ngayon, magte-temporary tatali mo nila dito 'yan kay bubusan ito ti itong ganito bukas. Ibabaon dito. Hmm. Pag natuyo na, <coughs> itatayo na, na, namin yung poste, Naka-ready na 'yan, pati yung wire do naka na 'yan. Ayan oh. hmm.